Wow!
Naman, nasa oras na alas 6 na.
Kakain na po kami. Wow, sarap. Teo, gusto mo rin, mahal? Teo. Thank you po. Wow! <laughs> Peram ng bola. Dali, si Teo, dali. Wow, si Teo naman po ang magsushoot ng ball. Ah, wow! Hindi po makapaglaro ngayon sa labas at umuulan. Wow, napaka-sweet naman po. Tuwa-tuwa po si Teo kapag ka isinushoot yung bola sa ano ah. Oh, shoot! Wow! Ayan po, good morning, Kabeshi! Pabili nga po!
Thank you, ate, sa pag-order.
Hindi na kami bumili ng maluluto sa labas. At sabi ko po ay ako gusto ko matikman yung mga Oo, kagaya nito.
Kabeshi's
Ito ay Boneless dilis.
boneless dilis. Meron tayong dried pusit.
Yan. Oo, may dried pusit.
Tapos ay yung sapsap ay naandoon na po.
Oo, nandoon na. Yan.
Tapos ito ay para kay Kaedro.
Oo, yan ay akin ng pina-reserve para may pangulam si Idro.
At babalutin mo na lang ng bubble wrap, Daddy.
Oo.
Salamat, Ate Nels.
Thank you, Ate Nels.
Napaka-supportive sa tindahan.
<laughs>
Kabeshi.
Ate, ito daw ay titikman natin.
Oo, titikman natin.
Thank you, ate.
Sayang at wala na yung aligi.
Opo, sold out na yung aligi.
<laughs> Oo. At masarap daw naman talaga ang iyon. Kaya siguro sold out agad.
Oo. Opo.
Yan, at pakisubscribe po ulit kay Kabeshi.
Aba, madami nadagdag.
<laughs>
Much. Oo,
Oo,
Thank you
madami dadagdag.
madami.
po.
Salamat po sa lahat.
Kabeshi's Janet.
Yes. <laughs> Yun lang.
Ano pa? Idro, suka. May suka ka pa doon. Ha? Ah, meron pa daw naman.
May suka ba?
Ayun lang muna. Ah.
Suka, bigyan mo profesor mo. <laughs> Para kipasado na.
<laughs> Bawal daw yun, bawal.
Ah, bawal pala doon.
<laughs> At si Nanay Sonia po ay nagluluto na. Ayan, thank you po. Napakabait naman at napakasipag na nanay. Nagpiprito na po. Nagprito na rin po pala ng itlog. Kahayin na po ng kanin si Idro. Para daw po nalamig.
Yan po, at kumakain na po si Idro at saka po si Milot.
Oh, si Daddy.
Yan po, at itatry na ni Idro ang, ano yan, baby ko?
Bagnet bagoong po.
Bagnet.
Parang masarap yan. Ano.
Kakain na muna daw po bago maligo. Thank you po kay Nanay Sonia sa pagpiprito ng ulam. Ba, nakain pala si Teo.
Pinapakain ko po ng itlog na buto.
You want to eat na ba?
Nakain pala kami, baby Teo.
Mami, Andres want to eat na.
Wow!
Aba, gising na rin si Bobby.
Si Bobby!
Maputi eh.
Kakagising.
Ay!
<laughs>
<laughs>
O, bayaran ito ang kape. Ninyo.
Yan, kain na na po.
Ano po? Kain na po.
Masarap.
Ay nung ini na yung
Tayo.
Hmm.
unang pasok ninyo dito ay amoy tuyo.
Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi.
Gawa ng yun yung parang first impression mo sa bahay ay amoy tuyo, amoy maba.
Mm. Hindi naman amoy tuyo.
Gawa ng iniisip ko, mami, baka tayo immune na. Siyempre kami taga rito eh, sanay na kami sa amoy.
Oo.
Kaya ang tinatanong ko ay kayo na bagong salta.
Hindi. Oo.
Hindi naman dito.
Ay wala talaga, no.
Wala namang amoy. Sarap po ng mga paninda ni Kabeshi. Lalo yung ano ah. Yan pala ano yung natikman ko eh. Masarap yung bagnet. Yan, order na po kayo.
Salamat po.
Saan pwedeng mag-order?
Shopee, ate.
Sa Shopee.
Isasend ko sa iyo yung link.
Ah, sige, para mai ano ko dito.
Thank you po. Thank you po.
Saka po yung mga ano nila, masarap. Ito.
Ito ang bestseller, Dilis.
Dilis, may sapsap, may danggit.
Sap-sap. Ito ang pusit din.
Yan.
Yes? Eat ka na? Mm. Eat. No.
Sa Shopee para ano, mas mabilis ang transaction sa
You want this?
Ah, sa Shopee.
Shopee.
Tapos ay meron din po silang
Tapos mas
You want yan?
suka. Sukang sasa.
safe din ini sa Shopee, gawa ng mabilis yung return doon pagka halimbawa ay nasira, binagyo, ay yun, may return sa Shopee.
Mm.
Bagay may ganito rin.
Sa ano po?
Sa tawag dito sa Zambales.
May ano po? May panahon lang po.
Aba, ito yung boneless. Kumbaga may dilis eh, binoneless pa.
Mm.
Kahit si Andres ay ito yung paborito.
Masarap.
Masarap yan. Yan.
Kaya po pala maputi yung ano talaga.
Isa sa aming best seller, boneless dilis. Pero lahat naman yan ay unsalted.
Mm.
Kumbaga may yung alat niya ay natural lang. Hindi siya dinagdagan ng alat. Kaya paborito.
Masarap pa.
Parang chicharon, para ka lang nagkakain ng chicharon.
Ah.
Masarap.
Wow! Nakasakay po si Teo.
Okay, andar! Teo, andar!
Wow! Hawak, Teo! Hawak!
Oh!
Wow! Wow!
Galing!
Galing!
<laughs>
Pero na yung magbukas.
Kaya na pala ni Teo magganay, ano, Marunong nang humawak pa.
Oo, nakakabalance na siya.
Teo, hawak, Teo! Hawak! <laughs>
Doon
Ah! <laughs> Aba, tuwa. Ah. Teo! Aba, <laughs> hawak ikaw, hawak! Kaya na po ni Teo. Hawak, baby ko, hawak. Ay, hawak saan naman ni Bella, man. Naki si Janet ay maraming mga busy, maraming pa-order ngayon.
Busy, oo.
Ito po, ito yung pang drop off.
Ay kami nag-asikaso ng Shopee.
At ito din. Ito ang aming Christmas edition.
Wow, maganda pang regalo, eh.
Suka.
Oo, si Leia nga yan din ang niregalo sa
Opo.
So kang sasa.
kanyang mga boss.
Maganda.
Aba, parang pabango. Pwede mong i-spray.
<laughs>
Pag ikaw ay medyo wala ng asim, spray mo at may asim na ulit. <laughs>
Yan, order na po kayo sa Shopee ni Kabeshi.
Thank you po. <laughs>
Yan, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay lumabas ulit kami at titingin daw po ulit ng sasakyan. Milot, saan tayo?
Sa Toyota po, mama.
Sa Toyota daw naman po kami. At salamat po sa lahat po ng mga nag-comment at mga nag-suggest. Si Milot tuloy ay <laughs> lalong
Lalong nagulo.
Naguluhan ng isip.
naguluhan. Oo.
<laughs>
Pero kami naman ay bago umalis sa Quezon, ay kumbaga may si Milot ay may mga pinanood na sa YouTube, nag-search na rin siya. At saka talagang may napupusuan na bago pa man kami lumuwas.
Mm.
Ayan po, nandito na kami sa Toyota.
Di yan ni Leia kinuha yung kanya.
Ah, dito si Leia kumuha.
Dito siya kumuha ng doon sa Mitsubishi.
Ay, itong sa iyo ay sa Mitsubishi yan. Ayan, nandito na po kami sa loob. At libang na libang si Teo. <laughs> Mahal.
Wala sila.
Libang na libang. Ano na, may nag-ano na tayo?
Wala pa ang agent ay.
Ah, wala pa. Oh, ganda. Bossing eh. Alin na gusto mo, bossing? Oh, yun daw.
Ayun po yung sa likod.
Ito po yung likod po niya.
Oh, ganda po. Taas pati mamahan eh.
Oo. Ano i-drop?
Ano?
Anong feeling mo?
Abay, comfortable.
<laughs>
<laughs> Maganda.
Komportable.
Ikaw, Milot, ang sumakay.
Ganda po pati dito sa loob.
Anong napil mo?
Parang ito na.
Parang ito na eh.
Parang iyan na.
<laughs> Parang ito na, mama.
<laughs> Pinapatry na po ni Milot kay Bossing ang pagsakay ni Bossing. Nung makita po ito ni Milot ay talagang napusuan po agad.
Testingin natin.
Ano, bossing? Hindi ka naman hirap pagsakay at pagbaba. Ah.
Ano, Papa? Nasakayan po ni Papa yung Montero at saka po yung Everest.
Parang mas maganda ito.
Opo, parang mas maganda.
Ikaw, Teo, alin ang gusto mo, mahal?
Alin ang gusto ni Bibing sasakyan?
Ito rin, mahal. Sakay nga kayo. Sakay kayo.
Aba.
Sakay tayo, dali.
Sakay kayo.
Tara, sakay ka. Sasakay, sasakay.
Sakay sa lolo. Ano? Sa likod. Sakayan din natin sa likod.
Sumakay na po kami dun sa
<laughs> Kasyang-kasya nga tayo, han eh. Kasya pa si Kim ni Dudut.
Kasyang-kasya po si Kim ni Dudut.
Maluwag na maluwag dito sa may tuhod, han eh. Ano, bossing?
Ito baga ang gusto?
Ayan po, at si Camelot ay nagpi-fill up na po ng form para sa application. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng mga nag-comment sa vlog po namin ni Milot, sa lahat po ng mga nag-PM. Thank you so much po.
Thank you po.
At hindi po talaga namin inaasahan na darating yung araw na nandito po kami. Kaya maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng aming mga viewers, subscribers, sa lahat ng aming mga supporters, sponsors, sa inyo po lahat.
Thank you so much po.
Thank you, Lord. At
Aba, hindi po natin mamay na-expect na tayo makakarating dito.
wah, salamat po. <laughs> Oo.
Ay tayo lagi lang sa iya palaisda.
Lagi lang nasa bukid, sa ilog, eh.
<laughs> Ngayon naman po eh.
Kaya nga, salamat po. May sa pamerienda.
Ako po yung juice.
Ako'y juice na rin lang.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Sir, eh, may bayad.
Libre po ito.
Ah, libre pa inom din ako.
Ah, libre daw, Idro.
Ikaw, kape.
<laughs> Kung tinanong mo muna, wait, kung libre ba gahay. Libre daw, eh, di pa inom na rin ako.
Sa hotel, pagbukas mo ng Remeruda, pag inom ko may bayad pala.
<laughs>
Ito yan daw pala libre.
Ng hotel ay. May bayad.
Ikaw, Teo.
Papa, ikaw? Kape ka?
Ako po yung juice.
Ako po yung juice din.
Ilang juice?
Dalawa.
Thank you po. Ano sa papa? Kape daw ang papa.
Parang oh. Ilang kape? Papa, kape ka baga?
Isa lang pong kape. Idro, paabot nga, Idro.
Thank you po sa lahat ng nakasuporta sa kay Milot, sa kay Ate Nel, sa kay Bal, kay Kim.
Kay Kim.
Sa lahat po ng
Ah, sige po. Ilan pa po kayo?
Ayan, at bali kami po ay nakagaling na sa Toyota. At si Milot po ay nakapag-fill up na ng application. Kami po ay galing na rin sa bangko dahil kami po ni Milot ay hiningan ng bank statement. Yun po ay isa sa mga requirements. Ako po hiningan din dahil ako po ang co-maker po ni Milot.
Kung kayo may business, ay iba ang requirement ng may business.
Oo.
At saka
Yung mga ITR laang.
Oo.
Kung kayo naman ay employee, yung mga payslip, ay kayo na may walang ganayon.
Wala.
Kaya bank statement.
Kaya yung ang hiningi sa amin po.
Oo.
Ay ngayon naman po ay okay na yung mga lakad po namin. Ang hindi lang okay ay itong <laughs> gutom na. Mag-aalas 2 na po ng hapon. Hindi pa kami nagtatanghalian, mga gutom na.
Ngayon na po tayo malapit.
Ay kami po'y kakain muna.
Oo, ba ito na?
Sa S&R
Malapit na.
Nakalimot ang gutom.
po. Nakilimot ang gutom. Ano eh. At nakaka-excite po. Lalo si Bossing na nagkapila ng umaga eh. Matyaga hanggang alas 2 ay.
Nagkape naman po kanina si Papa.
Yan po at nandito na kami sa S&R. Oh, sarap ng hangin. Inaayos lang po nila si Teo. Nandito na po kami sa loob at kami po i-order muna. At magutom na talaga. Dumating na po itong aming order.
Ay, yung kay Bal nasa
O, itong kay Bala.
Ayun, nakibal ba?
Nak,
Nasa na oras na alas 2 na. <laughs>
Mahalan.
kakain na po kami. At alas 2 na pong mahigit. Magto 2:30 na. Ayan po.
Kami ni Bal.
Ba't wala na? Kakulang.
Pati na naman ni Kuya.
Kain na si White.
Salamat, kain tayo.
Wala na, mama.
Ay, magsasamahin ba talaga?
Hindi ko po alam. <laughs> Joke lang.
Baka hindi pagsasamahin at nagkulang.
Hindi nga.
Ako'y nagkulang.
Hindi itong isa yata yan, oh.
Yung isa ay hot, yung isa ay hindi.
Oh. Ay, oh.
Meron na ako. Ay, ikaw.
Meron na.
Kain po tayo.
Si Bal ay naghahanap doon.
Nakuha pa ng tubig. Ah, ng Coke.
Sobra yun.
Aba na. Kaya na po si Bal.
Doon ka sa kapatid na Milot.
Kain na.
Sobra.
Gutom.
Subuan mo, Milot. Okay.
Oh, gutom si Teo. Humay pa. Makakatawa ng kain. Habang pagpauwi daw tayo. Oh, gusto yung sunod-sunod ang subo ni Teo.
Ano lang kain na ng kanin?
Oh,
Pwede mo susubuan, hindi tinan mo lang kung ano magkapanalo.
ako na lang ba pumunta?
Hindi, kinukulay na sa baba. Pinas.
Kami po ni Balay kakain na. Kami po pwede kami sauce, hot sauce. Hot sauce.
Kain po tayo.
Dito malalagay ang ating. Si Teo po yung aking pinapakain.
Ay, ito. Busa mama.
Teo!
Malaki ang chicken nila, no?
Bakit gustong gusto ni Teo ang kanin?
Yung takip. May langaw, baka dapuan ng langaw.
Pero kabak na ko niya.
Dito tayo sa
Magkano ba ang isang ganun?
Nasa
Wala.
Nakita po namin si Rosmar. Magpapaselfie daw po kami. Ako nanguya pa. <laughs>
Dito na lang. Si Ma'am Rosmar. Salamat po.
Thank you po. Maganda pala si Rosmar sa personal, honey.
Ang ganda. Hindi katulad nung sa ano, ay marami tayo siyang basher ay.
Ah,
Pero yan ay isa sa, wag mo tapanood ko yung vlog ni Alex Gonzaga, napakadaming mansion.
oh, napakayaman.
Oo, ngayon. Siya ng sports car na yan ay.
Oo. Napanood ko rin naman yun.
Mapapahiya.
Saka siya ay kumikita ng ano, 15 million, hindi, per day.
Monthly. Monthly. Per day.
Oo.
Tingnan mo, grabe. Bagat mayroon si yung at PBB, bahay ni Kuya.
Mm.
Saya kaya sa kanya eh, si Big
May papakainin siya doon mga
Ah.
Sister.
tao, si Big Brother.
Ah.
Ginaya niya. Big Sister naman siya.
Ah.
Pinapakapakain niya doon. Tapos, oo, nagbubutuhan din.
Big Sister. Tawag sa kanya si Big Sister.
Oo, Big Sister mo.
<laughs>
<laughs> Kaya nung makita ko, ako si Rosmar.
Kaya nga, kaya, ba, oo. Hindi natin pinalampas na tayo hindi makapagpa-selfie. At thank you naman dahil tayo pinaunlakan. <laughs>
Kayo.
Eh, ay, baka sa bunutan. Ay.
Thank you po.
<laughs> Oh.
Thank you po.
Thank you po. Ayan na po yung ating pizza. Yehey!
Ano, sabi, wow! Laki! Yan yung favorite ko.
Wow! Laki.
Ako din.
Yung favorite ko, guys.
Ay, tinapon na natin yung kutsarita. Wala na kutsara.
Kuha ka na.
My loves.
Sige, kuha ka na.
Tingin.
Tuwan-tuwa po si Namilot at nagpa-picture kay Rosmar.
Mama.
Kita ko dito.
Marunong.
<laughs>
At pala wala na kumain ko. Aray ko.
Rosma.
Tuwan-tuwa ah. Yun, doon sa may cheese. Pasubuin mo dyan sa may cheese, bossing. Diyan sa may cheese. Dito ah, sa may cheese.
Oh, baka malaki.
Gusto kakain na rin doon ah, sa dulo.
Anong isubo rin ay?
Parang
Ha?
Ibida ni Milot na nagpa-picture si Teo.
Hindi na ito masarap pag lumamig.
Oo.
Kaya nga.
Kaya kainin na.
Enjoy!
Thank you.
Bossing! Oh! <laughs>
Kami naman po may
Wow, sarap.
Mm. Oh.
Si Bal po ni Milot ay nandun na sa kabilang dulo. Teo, gusto mo rin mahal?
Meron pa.
Oh, meron pa dito. Oh, wait, ikaw, kaka pa. Kain po tayo.
May picture din. Si Teo.
Subukan niyo yan na
Spread mo ito para hindi maano, maumay.
Oo. Hindi kinakalat.
Okay na yun, okay na.
Meron pa ba ito?
Ayan po.
Oo, nararapod na sa gilid ah.
Ayan po, bali, tapos na kami kumain at kami daw ay bibili lang ng Pampers.
Pampers ang kailangan nito eh. Pampers
Tapos bumili lang po ako nito para kay Kim. Pasalubong. Kay Kim.
Tara, saan ba dito ang mga pampers?
Ay doon, tara
Ay, doon.
Tara.
doon. Puno. Ay, kukuha ko si ano kaya, si Andres, ng si Thomas. White, ano bagang ano ni Thomas? Kukuha ko ng isa.
Small.
Ay, kuha mo.
Oh, wag na.
Ano bagang ano na yan?
Small eh yun, si Tom.
Kuha mo ng small. Ano baga din ng small?
Parang kakabili ko lang doon. Ay, salamat. Aba.
Okay na mo.
Ako nagagahol.
<laughs> Ayan.
Ito, ay small yun.
Ayan po.
Sa kanya hindi pa pwede ang pants. Ito yung dinidikitan ni tape yan.
Oh.
Small.
Sama mo diyan ah.
Salamat.
Ay, toothpaste wala.
Kuha kang toothpaste. Wala nga pala tayong toothpaste. Ilang peraso.
Dalawa pala ito.
O yan, sige oh. Lagi tayong walang toothpaste.
Alin pa?
Naghahanap si Drew ng tsinelas.
Ariel, Sunrise Fresh. Ito nga, 2.55.
Bumili kaya ako hani ng isa.
Ay, ikaw, oo.
Wala kaming ano ah, panlaba.
Ayan na po yung mga kasama ko.
Okay.
Teo! Libang na libang lang po si Teo. Tabi kayo, tabi ha. May sasakyan. Ayan po, at pauwi na kami. Ayan na po yung mga diaper na binili po namin. Tara. Pinapalamig na po ni White yung sasakyan. Yan, thank you Lord. At nandito na po kami sa Kana White. Yan po ang aming mga kasama. Sige, ako nang magbubuhat ng iba. Tara. Si baby po ay nakatulog na. Nakatulog na po ang aming baby.
Saka yung ikip, ikaw magbigay.
Pera, balis.
Eh, di ba may Kanino ba yung one?
Ah, nadede na naman si Thomas.
Yan yung parang si ano yan.
Oh, pasalubong ko kay Thomas.
Wow!
<laughs>
Salamat po, Tita Nels.
Pasalubong kay Thomas.
Na dede. Adede si Thomas.
Yan po, nandito na po ulit kami sa bahay. Si Bossing po ay nanonood ng TV. At maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa lahat po naming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters, sa lahat po naming mga sponsors. Thank you so much po. At salamat din po sa lahat po ng mga nag-comment sa vlog po namin ni Milot. Salamat po sa lahat ng mga suggestion po ninyo. Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!